Lalaki sa Massachusetts nanalo sa loto matapos itaya ang mga numero ng nasa elevator. Nanalo ang isang lalaki sa Massachusetts ng three hundred thousand dollars o nasa mahigit sixteen million pesos matapos niyang tayain ang set of numbers na nasa elevator ng kanyang trabaho. Ayon sa Massachusetts State Lottery, itinaya ni Sylvester Semedo mula Weymouth ang parehong set ng numero ng tatlong beses sa isang single mass cash ticket na kanyang binili noong pang June twenty-six sa Jenny's Market. Sinabi ni Semedo na itinaya niya ang mga numero na two, six, ten, fourteen and eighteen na nagre-representa ng mga floors kung saan tumitigil ang elevator sa building ng kanyang opisina. Nakakuha si Semedo ng three hundred thousand dollars para sa tatlong set na kanyang itinaya na nagkakahalaga naman ng one hundred thousand dollars bawat isa. Hi! Ito po si D J Claire ng Radyo Natin Nationwide.